Pau.
Natuwa kayo sa pagkain ko ng balot nung
You want sabaw?
Yeah.
nakaraan.
Okay, this one.
Maraming nag-request, subukan ko daw kumain ng sardinas.
Tito Mars! Ayaw mo kumain ng sardinas, ha?
Dahil nga, hindi ko pa talaga ito nasusubukan.
Ang sarap kaya na ito.
So, maghahanda muna ako ng tissue kasi hindi ko alam
Gimme cat, gimme. Mine.
O, tingnan mo, Tito Mars, pati bata kumakain nito, nasasarapan pa.
kung anong mararamdaman ko pag kinain ko to. Baka katihin ako or alam mo yun, baka may
Ikaw ang arte-arte mo, hmm? Na.
Gimme, gimme cat.
allergy. Paano ba ito buksan?
Mine, gimme cat.
You want sardinas?
Ah, ayun na.
Yeah.
Bukas na siya.
You want this one?
Yeah.
Oh, kita mo, Tito Mars?
Yeah, mine.
Ang arte mo, sarap mong piktusan eh.
Okay, sige. Susubukan na natin siyang ilagay. Oh. Huwag niyo akong i-judge ha.
Papakita namin sa iyo ha, kung gaano kasarap to.
Too tiny.
Ah, okay. Wait.
Too tiny.
O, tignan mo, Tito Mars ha. Bata kumakain ng sardinas, nasasarapan.
Ah!
You want sabaw?
Ay, my God.
Yeah, not too many sabaw.
Ah, too many sabaw. Okay. Oh, you eat na, you eat, you eat the sardinas.
Ah,
Ay, ito na, ito na talaga, ito na talaga.
Oh, nana, okay.
Kakainin ko na talaga siya.
Okay, chicken here.
Okay.
Ate. Ah.
Oh, ito, Tito Mars ha. Papakita ko sa iyo kung gaano nasasarapan ng batang to ha. Oh,
Ah.
Yummy?
Iba na lang.
Oh, kita mo, Tito Mars.
Iba na lang i-challenge niyo sa akin. Wag na tong sardinas kasi hindi ko talaga kaya.
Ikaw ang arte-arte mo. Ang dami mong arte sa buhay ha.
Hindi ko kaya.
Sarap kaya na itong sardinas na to. Ikaw ang arte-arte mo, para kang ano eh.
Tubig! Tubig!
Hmm? Kakagigil kay. Sarap, di ba? Ang sarap.
Ayun, nagpagpag. Sila ba ng isa?
Bye.